Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig $10 sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido at sa mga bago natin na nagpamember kay Richard Umpan, Jukski TV at kay Almalin Ponsica. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon din na iyon, kasalukuyang gumagawa na ng paraan ang isang matandang si Tata Felix para matuntun ang dating kakilala na si Nanay Candida. Malalim kasi ang galit nito kay Nanay Candida. Kinalaban kasi ito ng matanda nang bumaligtad na itong si Nanay Candida at nagiging kampon na ito ng kabutihan. Dating mga barangan ang dalawa. Sinubukan pang hikayatin itong si Nanay Candida ang kanyang kaibigan. Ngunit nagmamatigas itong si Tata Felix at hinamon pa itong si Nanay Candida sa labanan. Kaya walang nagagawa ang babaylan kundi labanan at talunin ang kaibigan. Kakaiba din ang lakas nitong si Tata Felix. Ngunit sa mga panahon na iyon, nangingibabaw pa rin ang kakaibang antas ng kalakasan nitong si Nanay Candida. Kaya natalo niya ito. At dahil nga dating magkakaibigan ang mga ito, ang ginawa lamang nitong si Nanay Candida, hindi niya ito pinatay. Isinarado lamang nito ang mga karunungan ng matandang lalaking barangan. Ngunit dumating ang pagkakataon na lumakas na din ang dalawang mga apo nitong si Tata Felix sa aspitong mga usal at pati na rin sa mga aspitong labanan. Ilang taon din na gumagawa ang mga ito ng mga ritual at paraan para mapalaya ang kanilang lulo sa mga ginagawang panggapos nitong si Nanay Candida.
At ngayon, malaya na ito at muling nagagamit na ang mga karunungan nitong si Tata Felix sa mga aral sa kaliwa. Kasama nitong si Tata Felix ang dalawang malalakas na mga apo na sina Wingwing at Dulpo. Habang wala itong si Nanay Candida doon sa lugar ng Canlasog, sinubukan ng tatlo na manmanan doon ang lugar ng matandang babaylan. Ngunit wala silang nararamdaman na puwersa galing sa matandang babaylan at nabalitaan na din itong si Tata Felix na doon pa rin sa lugar ng Canlasog nakatira ang kanyang dating kaibigan. Ngunit ayon sa mga napagtanungan ng mga ito, umalis ang matanda na kasama ang kanyang mga apo. Kaya ngayon, muling bumalik ang mga ito sa kanilang ginagawang higaan na malaking kariton. Nagpapanggap kasi ang mga ito na namimili ng mga lumang kasangkapan o mga antigo at naglilibot ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog habang tulak-tulak ang kanilang malaking kariton. Sa mga oras na iyon, nandoon ang tatlo doon sa ilalim ng tulay habang gumagawa ng mga ritual para matuntun ang kinaroroonan ngayon nitong si Nanay Candida. Hindi makapaghintay ang mga ito sa pagbabalik ng matandang babaylan doon sa lugar ng Canlasog at naisip din ng mga ito na mahirapan silang mapatay ang babaylan kung dito mismo sa lugar ng matandang babaylan gagawin ang kanilang mga pag-atake. Bukod sa maraming makakasama ito, marami pa itong mga kaibigan ng mga engkanto. Kaya magandang pagkakataon na umalis ang matanda at ang mga bata lamang ang kasama. Mahahanapan agad nila ng paraan para mapatay ang mga iyon. Nabalitaan na din itong si Tata Felix na humina na ang kakayahan ng matanda. Kaya sa tingin niya, kaya na nilang talunin itong si Nanay Candida. Ngunit hindi sa katulad ng ginawa ng babaylan sa kanya na binuhay pa siya at iginapos lamang ang kanyang mga kakayahan. Ang gagawin niya ngayon, papatayin niya ang babaylan, pati na rin ang mga bata, para wala nang susunod pa sa yapak ng matanda at maghiganti sa kanya kung sakali man. Sigurado kasi ang matandang barangan na maaring may mga tinuruan na itong si Nanay Candida sa kanyang mga apo. Kaya nanghihina na ang kakayahan nito ngayon dahil naibigay na ang ilan sa kanyang mga tangan doon sa kanyang mga apo. Ang ginawa ngayon ng grupo nila ni Tata Felix, gamit ang nakuha nilang tsinilas doon sa bakuran ng bahay ni Nanay Candida, pilit na pinahahanap niya ito sa kanyang mga alagad na mga engkanto. Tsinilas iyon ng bata, kaya sigurado itong si Tata Felix na ang batang nagmamay-ari sa tsinilas na iyon maaring kasama ngayon nitong si Nanay Candida.
Doon sa kabilang banda naman, papagabi na at nagkukumustahan na lamang ang magkakaibigan at nagkwikwentuhan doon sa balkonahe ng bahay nila ni Picto habang hinihintay na makaluto ang asawa nitong si Picto para sa kanilang hapunan, habang ang mga bata naman ay nandoon sa bakuran ang mga ito at nanonood sa bawat pagpatak ng ulan. Kasama din kasi ng mga ito ang mga anak din nitong si Picto na tuwang-tuwa sa pagdating ng mga bata. Habang itong si Nanay Candida, makalipas ang ilang mga minuto, nang pumasok na itong si Picto doon sa loob ng bahay, nanatili muna ang matanda doon sa balkonahe. May mga iniisip ngayon itong si Nanay Candida tungkol ito sa mga babala sa kanya ni Tatay Dadoy tungkol sa pagbabalik ng dati niyang kaibigan at maghihiganti sa kanya. Nakakaramdam din ng kakaibang pagkaaligaga ang matandang babaylan at batid niyang magkakatotoo ang sinasabi ni Tatay Dadoy sa kanya. Ngunit mga dating kaibigan ang sinasabi ni Tatay Dadoy. Marami naman siyang nagiging kaibigan noon. Ngunit ang mga may kakayahan lamang na makagawa sa kanya ng paghiganti dahil sa mga kakaibang lakas din na tangan ng mga ito ay sina Tata Felix lamang at Manong Kaloy. Napatay na niya itong si Manong Kaloy, kaya imposibleng babalik pa iyon maliban lamang kung tinulungan ang kaluluwa nito ng Haring Diablo. Samantalang itong si Tata Felix naman, naigapos na niya ang mga kakayahan ng matanda, kaya imposibleng makakabalik din ito. Sa kanilang dalawa, mas malakas itong si Tata Felix kumpara doon kay Manong Kaloy. Dahil noon, kinatatakutan silang dalawa, hindi lamang doon sa lugar ng Canlasog, pati na rin doon sa mga kalapit na mga lugar. Matalik na magkakaibigan ang mga ito noon na umabot pa sa puntong mas pinili pa nitong si Nanay Candida na sumama kay Tata Felix at yakapin ang masasamang gawain at tinalikuran ng matandang babaylan ang dalawang kapatid nito na sina Tata Ingo at Tata Titing. Ang dalawang kapatid nitong si Nanay Candida noon, malalakas din ang mga ito na tulad ng matanda. Mayroong mga gabay din ang dalawa na ginagamit ng mga ito sa paglaban sa mga kasamaan at pagtulong sa mga taong nangangailangan. Ngunit pinili ng magkakapatid na magpakalayo-layo doon sa kabilang mga isla para iwasan ang kanilang kapatid na sa mga pagkakataon na iyon nilukuban na ng sobrang kasamaan. Ayaw kasi ng dalawang kambal na labanan ang kanilang nakakatandang kapatid na si Nanay Candida hanggang sa nabalitaan na lamang nitong si Nanay Candida na namatay na ang mga ito nang minsan na labanan ang mga napabalitang mga malalakas na aswang na bangkilan doon sa kabilang isla.
Pinagsisihan naman itong si Nanay Candida ang lahat ng mga iyon. Pinagsisihan niya na sumama pa siya kay Tata Felix at ipinagpalit ang mga kapatid. Ngunit matagal na iyon na panahon at ngayon kailangan na paghandaan itong si Nanay Candida ang mga babala ni Tatay Dadoy sa kanya. Ilang sandali pa, pumasok na itong si Nanay Candida doon sa loob ng bahay. Tinawag na din ng matanda ang mga bata para makapagpahinga na din ang mga ito at makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagpapahinga na ang lahat. Kinabukasan, maagang nagluto ng preskong isda itong si Picto para sa kanila. Pagkatapos kasi ng agahan ng mga ito, tutuloy na si Nanay Candida sa pagbabalik doon sa lugar ng Canlasog. Makalipas naman ang ilang mga minuto, matapos na makapag-agahan ang kanilang grupo, tumuloy na si Nanay Candida. Umaambon pa din sa mga pagkakataon na iyon, ngunit kinakailangan nitong si Nanay Candida na makabalik na agad doon sa lugar ng Canlasog. Bukas na kasi ang usapan nila doon sa isang kagawad sa kanilang lugar para bumili ng mga kalabasa ng babaylan. Kaya kailangan talaga na agara na silang makarating ngayon doon sa lugar dahil anihin pa nila ang mga iyon at ihanda. Nang makarating na mga ito doon sa bayan ng Kansigi, biglang lumakas na naman ang buhos ng ulan sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit dahil nga nakatawid na ang mga ito doon sa tulay, nagpasya si Nanay Candida na dumiretso na sa paglalakbay. Ngunit habang nagmamaniho itong si Butchok, biglang may nakita silang tumawid na bigla na lamang na nilalang doon sa unahan. Napakabilis ng pagtawid nito. Nasa loob lamang ng ilang mga segundo, agad din itong naglaho doon sa kabilang bahagi ng kalsada. Napatapak sa preno ang batang si Butchok at pagkatapos agad na sinipat-sipat ang unahan at mga gilid ng kanilang dinadaanang kalsada. Nakakaramdam din ng kakaibang presensya ang mga ito, kaya nagtataka ang grupo nila ni Nanay Candida. Batid din agad ng matanda na hindi iyon normal na nilalang. Wika nito kay Butchok. "Dudong Butchok, magpapatuloy ka lamang. Alam mo na ang mga dapat mong gagawin kung sakali." Tumango lamang itong si Butchok, ngunit sa mga pagkakataon na ito, mariin na itong nagmamatsyag sa bawat mga galawan ng paligid. Nagtataka din ang bata kung bakit nagpapakita ang nilalang na iyon sa kanila. Agad naman na naisip ng batang si Butchok na baka nagkataon lamang din na dumaan iyon sa kanilang daraanan.
At habang nagpapatuloy ang kanilang paglalakbay, nang dumaan na ang mga ito doon sa mga kakahuyan, papatawid na sana doon sa kabilang bayan, mas lumakas pa ang naramdaman ng mga presensya ng kanilang grupo. Hayagan talagang ipinaramdam ng mga nilalang na ito ang kanilang presensya. Kagabi, natapos na kasi ng grupo nitong si Tata Felix ang kanilang mga ginagawang ritual at agad nang natuntun ang kinaroroonan nila ni Nanay Candida doon sa baybay dagat. Kaya simula pa lamang kaninang umaga, sinusundan na sila ng mga ito. Balak muna nitong si Tata Felix na subukan ang kakayahan ngayon ng matandang babaylan. Kailangan muna niyang masigurado na talagang humina na nga ang kalakasan ng matandang babaylan na dati niyang kaibigan. Doon sa kakahuyan, napatigil bigla sa pagmamaniho itong si BOTYOK nang makita ang napakalaking nakahambalang na putol na puno ng kahoy doon sa kalsada. At agad nawika nitong si BOTYOK kay Nanay Candida. Nanay Candida, mukhang magsisimula na mga ito sa kanilang binabalak. Tama ka, BOTYOK. Linlang ang malaking puno na iyan. Humanda ka na. Sino kaya ang mga ito at bakit kaya nila ito ginagawa sa atin? Ngunit itong si Nanay Candida, may ideya na ito kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga nangyayari sa kanila. Maaring ito na ang babala sa kanya ni Tatay Dadoy. Nag-usal na itong si Nanay Candida ng mga orasyon na pampalinaw para agad niyang matuntun sa paligid ang maaring kinaroroonan ng mga nilalang. At makalipas nga ang ilang mga segundo, agad nang nakita ng matanda ang mga nilalang doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Ngunit nagtataka itong si Nanay Candida. Wala kasi sa mga ito ang maaring namumuno sa mga nilalang dahil ang mga nilalang na nakikita nitong si Nanay Candida ay ang mga abantar, mga aswang na nakatalukbong ng mga makakapal na mga balabal at mga kasuotan dahil hindi nila makakayanan ang pagtama ng sikat ng araw sa kanilang mga katawan. Ngunit gayon pa man, napakabangis pa rin ng mga ganitong uri ng mga nilalang. Wika nitong si Nanay Candida. BOTYOK, magpapatuloy ka lamang. Mga aswang ang nasa paligid. Maaring mayroon pang mas malakas sa mga ito ang nag-uutos sa mga aswang na iyan. At hindi ko malaman ang dahilan at kung ano talaga ang binabalak ng mga ito sa atin.
Muling ipinatakbo ni Botyok ang sasakyan at walang pakundangan na binangga ang nakahambalang na puno ng kahoy doon sa may kalsada habang nag-uusal din ng mga orasyon itong si Botyok. Matapos lamang iyon, nang tamaan ng kanilang sasakyan ang malaking puno ng kahoy, agad din itong naglaho. Ang mga batang paslit naman na sa mga pagkakataon na iyon ay nakahanda na. Itong si Bituin, nararamdaman din ng bata ang mga nilalang na nasa paligid, pati pa nga itong si Bono. Kanina lamang nagkukulitan ang mga batang ito, ngunit ngayon sumeryoso na ang mga pagmumukha ng mga bata. Pinaalalahanan nitong si Nanay Candida ang mga ito na huwag munang gumawa ng anumang mga pagkilos. Wika ng matanda. Huwag muna kayong gumawa ng anumang mga pag-atake, Buno. Otoy, kailangan muna natin na matyagan kung bakit nandirito ang mga nilalang na ito. May hinala na ako sa kanilang binabalak. Ngunit dapat pa rin na mag-ingat. Nang makalagpas na ang kanilang sinasakyan, biglang lumalagabog ang bubong ng kanilang sinasakyan, samantalang doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan, nakikita nila ang maraming mga nilalang na nagtatakbuhan ng napakabilis papunta sa kanilang kinaroroonan. Sa bilis pa nga ng mga ito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakakalapit na ang mga ito sa kanila. Maagap naman itong si Botyok na pinuntirya ang mga nilalang na mga abantar para sana masasagasaan ang mga ito. Ngunit walang anumang naglundagan ang mga iyon at agad na kumapit sa kanilang sinasakyan. Binasag agad ng mga ito ang salamin ng bintana ng kanilang sasakyan. Mabilis naman na nagprino ang batang si Botyok. Tumilapon pa nga ang ilan doon sa mga nilalang sa biglang pagtigil ng sasakyan. Matapos iyon, agad nang inabot nitong si Botyok ang isang nilalang na nakakapit doon sa may bintana na malapit lamang sa kanya at hinila na ito ng bata ang kalahati ng katawan at siniko ng makailang beses ng batang si Botyok ang ulo ng nilalang na naging dahilan para mapaangil ito ng malakas at maglabasan agad ang maraming mga dugo sa ilong, bibig at tainga nito. Habang ang batang si Bono, agad na inabot din ang isa na nakakapit doon sa bintana sa hulihan at pinagsasapak iyon ng bata ng makailang beses. Agaran na nahulog ang nilalang doon sa sasakyan at namatay. Muling wika ng matandang si Nanay Candida.
Butchok, tama na iyan. BONO, huwag kang lumabas ng sasakyan hanggat hindi ko sinasabi. Paandarin mo na muli at patakbuhin mo, Butchok. Kapag makalabas na tayo ng kakahuyan, saka natin lalabanan ang lahat ng mga ito. Natitiyak kong sinusubukan lamang tayo ng mga tunay natin na kalaban. Ginamit lamang ang mga abantar na ito. Sino kaya ang nag-utos sa mga ito? Makikilala din kita. Humanda ka sa akin. Muling pinaandar nitong si Butchok ang sasakyan at sa mga pagkakataon na ito, inutusan na ng bata ang lahat ng kanyang mga kasamahan doon sa loob ng sasakyan na kumapit ng mabuti ang mga ito. Dahil pinatakbo na ni Butchok ng ubod ng bilis ang sasakyan. Ang mga abantar naman agaran na nagtatakbuhan ang mga ito papasunod sa kanila. Parang mga aso ang mga ito na ginamit ang dalawang mga kamay at paa sa pagtakbo. Umabot din ng ilang minuto ang habulan hanggang sa tuluyan na silang makalabas ng kakahuyan. Agad na muling wika nitong si Nanay Candida. Dudong Butchok, itigil mo na ang sasakyan doon sa unahan. Malawak na ang lugar na ito. Makikita natin agad ang bawat paparating na mga kalaban. At tandaan ninyo ito mga bata. Mukhang sinusubukan lamang tayo ng ating mga tunay na mga kalaban. Patayin natin ang lahat ng mga abantar. Ngunit tandaan ninyo ito mga bata, huwag kayong lumayo sa akin. Maaring may pinaplano ang ating kalaban o maaring pinagplanuhan na tayo kanina pa. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na pinatigil na nitong si Butchok ang sasakyan doon sa unahan. Napagitnaan na ang kanilang sasakyan sa malawak na lugar. Mga damuhan lamang ang makikita sa buong paligid, kaya makikita nila agad kung sakaling may mga umatake pa sa kanila maliban doon sa mga nilalang na mga abantar. Lumabas na ng tuluyan ang mga ito sa kanilang sinasakyan. Ngunit sina Gabi at Bituin, inutusan ang dalawang mga batang paslit ni Nanay Candida na manatili muna doon sa loob. Tanaw na nila ang napakabilis na humahabol na mga nilalang na papalapit na sa kanilang kinaroroonan. Umaambon pa rin sa mga pagkakataon na iyon at walang sikat ng araw na maaaring balakid sa mga nilalang na ito. Habang doon sa kabilang bahagi ng mga kakahuyan, may nakita silang napakabilis na tumatakbong nilalang. Sa bilis pa nga nito, mas nauna pa nga ito na nakalapit sa kanila at pagkatapos tumigil ito ilang di pa na lamang ang layo sa kanila.
Isang binatang mayroong mahabang buhok ang kanilang nakikita. Kasing tangkad lamang ito ni BOTYOK. At agad na napagtanto nitong si Nanay Candida ang kalakasan ng puwersa nito. Kaya naisip ng matanda na maaring ito na ang nag-utos doon sa mga nilalang na mga abantar. Samantalang ang mga nilalang na mga abantar, biglang tumigil na din ang mga ito doon sa kanilang pag-usad at agad na umaligid sa kanila. Umiikot ng dahan-dahan ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Nagkatitigan naman sina Nanay Candida at ang binatang bagong dating. Agad natanong na wika ng babaylan. At sino ka naman, binata? Bakit mo kami ginagambala? Ano ang kailangan mo sa amin? Dahan-dahan na naglalakad ang binata papalapit pa sa kanila. Kaya itong si BOTYOK, humanda na ito. Pati pa nga sina BONO at Utoy. Sagot nito kay Nanay Candida. Habang hindi talaga inihiwalay nito ang pagkatitig doon sa matandang babaylan. Maaaring ako ay hindi mo kilala, matanda. Ngunit ang aking lolo ay kilalang kilala mo. Ikaw si Nanay Candida, hindi ba? Ang pinakamabagsik na mambabarang sa lugar ng Canlasog at biglang nagbago dahil sa ginawang pag-iwan sa iyo ng anak mo. Tama ba uli ako, matandang barangan? Nandito ako ngayon dahil gusto kitang patayin. Kakayanin mo ba ang aking lakas? Sumeryoso ang mukha nitong si Nanay Candida. Palaisipan pa rin sa kanya kung sino ang sinasabi nitong lolo na siyang nag-utos sa binatang ito. Sagot naman ito doon sa binata. Ganon ba, binata? <laughs> Hindi iyan ang dapat na katanungan. Ang dapat na itanong kung kakayanin mo ba ako? Huwag mong ipagmalaki ang mga kasamahan mong abantar dahil kaya yan na mapatay ng aking mga kasamahang mga bata sa loob lamang ng ilang mga minuto. Ngunit nang tumigil na sa paglalakad ang binata, biglang umindak ito sa lupa. Isang pag-indak lamang iyon ng binata at agad nang nabibiyak ang lupang nakapaligid sa kanila ni Nanay Candida. At sa isang iglap lamang agad din na nagsusulputan doon ang maraming mga nilalang na galing doon sa mga nabiyak ng lupa. Mga lamang lupa ang mga ito na kulay putik ang katawan. Gumagapang ng napakabilis ang mga ito papalapit sa kanila. Samantalang ang mga nilalang na mga abantar agad na nagtatalunan ang mga ito papaatake na din sa kanila. Wikang pabulong nitong si Nanay Candida.
Pagbabayaran mo ngayon ang ginawa mong pangdidisturbo sa aming biyahe, binata. At pagkatapos umindak na rin agad itong si Nanay Candida sa lupa, sabay ng mga pagbabanggit ng tatlong banyagang salita. At matapos na gawin iyon ng matandang babaylan, lahat ng mga lamang lupa na mabibilis na gumagapang papunta sa kanila. Agad na nangingisay ang mga ito na parang namimilipit din sa sobrang sakit. Umuusok din ang kanilang mga katawan na ikinawindang ng binatang apo ni Tata Felix.